Yan mga idol, ito po yung convention ng Gumaca. Yan po, oh, convention ng Gumaca. Malapit na po kasi dito yung pista. Kaya ganito mayroon ng ano, mga rides na yun. Oh. Ang ganda. Init ay ano. Wala pang ihian dun. Kung naiihi na. Yeah.
Saka yun eh, may ano. Yan. Mamaya na ang init.
Siya pala ay ano. Ganda po ng mga upuan dito mga idol. Ayan, mga, mga upuan oh. Mga sinauna ba? So, inuupuan ko. Ayan, inuupuan ko ganyan pala. Maganda. Ang asawa ko nakain ng hulog-hulog. Masarap po ng hulog-hulog. Binili namin doon sa naglalako. Ganda na ng view dito sa ano, Gumaca sa may convention. Layas. Palayas na kami. Uwi na kami. Napakainit naman. Napakainit. Yung pong asawa ko nabili ng popcorn mga idol. Ayan po siya. Sarap daw po yung popcorn doon. Hoy! Oo.
Oh, ano yun talaga si Eddie talaga. Oh, oh ikaw na.
O, mamaya makikita mo ikaw. Uh, na ano, Mang Edi na ito, mga idol, oh.
<laughs> Oh, ay. Oh.
Ang aking kaibigan, nakain ng kwan, popcorn.
Mm.
Bagyan.
Yan, yan po ang masipag dito sa amin.
Lalo nagsisipag at gawa ng walang wala talagang kapirahan.
Mm-mm. Yeah.
Wala nang pagkukuhaan.
<laughs> Lagi na lang eh.
Oo.
Ah,
Kita. Yung mga anak ko, andyan. Wala mo na maitulong.
oo, di ba, di ba may asawa?
Ay, wala na. Asahan mo pa eh. Lala, lalo na. Siguro ginawa ko kasalanan eh. Ay, iba na napunta.
<laughs> Wala eh. Hirap talaga ng ano. Yung ano pala, totoo palang may karma.
Meron.
Oo, meron talaga.
So, mayroon talaga.
Totoo pala talaga nangyayari.
Hmm.
Oo, kahit din meron.
Hindi man mga sa'yo mangyayari sa, sa mga anak, gano'n.
Sa ano?
Ganun pala, totoo pala yan. Sabi ko talaga, oh.
Mm.
Ngayon ko na pa, you know, meron na nga, ano, may kinakasama na, ay, hindi naman kasal.
Ba't si Dana, akala ko may asawa yun. Dana. Nasa, nasa iyo pa rin.
Eh, buti yun na napahiwalay. Saka sila, eh, itong dalawa, yung dalawa ko, wala.
Papakasal mo yun.
Si Edna.
Ay, yan, sa akin.
Mm.
Si Jolas ko, si Jolas. Ay, sa akin din. Ah, ano ba yan?
Pero may asawa si Julius ngayon.
Wala rin.
Ay, wala rin. Ah.
Sa akin pa rin tumakbo.
Nasaan yung asawa nun?
Ewan ko, eh, walay na rin. Paano hindi maghihiwalay?
Mm.
Iniintindi manok.
Ah.
Tapos,
Mm.
mag-iinom.
Baka iniwanan ng babae.
Ay, siguro, iniwan na, hindi na. Pinaalis na.